Wala pa nagtawag? Wala pa nagtawag?
Wala yung pagtawag, tawag. Ayaw, ayaw.
Ala pagbuhat, ala pagbuhat.
Ay,
Ayaw, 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 ayaw. Kaya sinubsob ka la.
dili pagkuan.
Nabungaw ka la si Ton.
Oo. Ala, kalma lang.
Ay.
Pagkuan naton. Pandong, pandong nga mapaso.
Pandong, eh, pandong.
Oo. Pato.
Ayaw, ayaw, pagbuhat.
Ayaw pagbuhat, ala pagbuhat.
Pandong.
Ayaw, pagbuhat, ay, pagbuhat.
Ah, pandong.
Pandong, pandong, pandong. Ayaw, pagbuhat, ayaw, pagbuhat. Kalma ka lang, kalma ka lang. Tawag, tawag.
Ano mo na pagbubuhat, sir?
Kaya tinamaan na to sa ayam.
Ay mo na pagbuhat, ha?
Ayam na, sagi.
Ay, pagbubuhat.
Ay mo na, ay mo na pagbubuhat.
Nabungaw ka la si Ton.
Ay mo na pagbubuhat. Ikaw lang mo niya, sige sir.
Ano, alala, basta.
Isukat lang mo na ito ay para diri makuha niya.
Suwad la si Ton. Ah.
Dili ka.
Pag gani o
Pandong la, pandong.
Tawag, tawag, tawag kayo.
Hindi na kayo.
Hmm, sugat la si Ton. Ay, pagbuhat.
ay pagkakaturog, sir.
Ay, pagkakaturog.
Sir, ay pagkakaturog. Ingkod la, ay pagkakaturog.
Eh, ay, pagkakaturog.
Igdala, igdala.
Igda la, igda.
Dala.
Nakal nakaligis sa
Ay, isig ka la.
Ay pagkukuan, sir, ha.
ayam?
Dala, ay pagkakaturog, ha.
Ha, naligis sa ayam.
Ay pagkakaturog.
Oo, ay ruman.
Kuha na sagi ayam.
Nasaga man, ay, ayam ini, ayam.
Ay pagkakaturog, sir, ay pagkakaturog.
Ayam, ayam, ayam.
Ay mo na pagkukuan, ha.
Sugat la si Ton. Ah. Ito, hindi, ito. Ay, steady ka la.
Sir, ikaw na sir, ikaw na scooter lubos.
Steady ka la, steady.
Steady la, ala, pagkuan gyud.
Ayam siya, ayam. Susunod ko.
Ah, disgrasya.
Ay mo na pagkakaturog, sir, ha. Ay mo na pagkakaturog.
Ayam nakakuha. Nasagi kay tumabok tigda tigang video.
Ayam ko dito.
Paso mo pwede ka dipili kunta.
Hindi na.
Para pa magtawag ano.
Ay pagkakaturog, sir.
Kalma lang, uts.
Ay pag isugal la sir.
Oh, relax ka la, relax.
Oo.
Relax ka lang, relax ka lang. Ay mo na pagkatugos.
Ano ba ini?
Napaso simento ano.
Relax la, relax.
Ano pakatawag dito siya.
Ano ba number sa M D R M mo nga di sa kuan?
Nado kung may kuan.
Tawag. Ayam, ayam. Eh, napag-steady ka la.
Nakaligis sa ayam. Paso. Ikaw lang, brad, kasi di mapasuan siya.
Ay mo na, sir, ha.
Wala ka tubig yun man.
Ay pagkakaturog, sir, ay pagkakaturog kay kuan.
Ay, pagkakaturog. Diretso, kuha na, na-pressure ka la.
Oh, relax ka la, relax, relax.
Oh, ay pagkakaturog lang.
Kaya na mo tayo ikaw, nagpreno ka pa.
Pagkakaturog, ha.
Sa ka lang, daan.
Pagkakaturog.
Ayam, ayam, aw, kuan.
Pagkakaturog. Okay na, okay na yung pamati, diri ka na giniluran.
Okay na ito, nabungaw lang ini, nabungaw.
Oh, pag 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 puro kung bityo kaya na niya.
Ha?
Nabungaw ka la.
Ha?
Okay na ito.
Ay pagkukuan, ha?
Ay, pagkakaturog. Ayam, nagtabok dito.
Pagkakaturog, ay pagkakaturog.
Tama, tama, pagod to ayam. Di na pagod siya,
Ay
Di dagon.
atubangan.
pagkakaturog, sir, ay pagkakaturog.
Dako kay dapat tubo.
Ay makuriyang ka ko ano.
Di rin man siya. Paspas siya, paspas. Di rin.
Di ka. Para
Ay muna, ay muna, ay
Ayaw, ayaw pagbuhat.
sila kami ho sa tricycle.
muna, ay muna. Relax ka lang, relax ka lang.
Ayaw pagbuhat ay.
Relax ka la.
Oo.
Oh, relax la, relax brad.
Ay waray pa rescue.
Relax, wala pa kita rescuer.
Napasok agad man liwat.
Number sa M D R M mo nga.
Pwede ka ta dito sa may piliw. Pwede ta ako ng alsahon.
Yan kay bay matuol.
Pwede ta alsahon sa piliw. Oo, kay mapaso. Kaya simento.
Ano yung hain masuot?
Kaya ba magkuhan?
Ha? Kaya mo na?
Kaya?
Kaya mo na?
Kaya?
Masulim lawas.
Kaya? Inay-inay lang, inay-inay. Alalayo na, brad, alalayo.
Masulim lawas.
Alalayo, alalayo.
Ayaw.
Ayaw,
Kay mapaso.
May ta may kuan niya si kamot.
ayaw, di kaya. May kuha dito, nim kamot.
Sir, pakaptil mo na nga di kayo
Bang ini.
Kay mapaso, mapaso.
Pero yung nga. Oh, di man si sir.
Wala na.
Sir, masul ko niya nga di sir.
Rescuer, rescuer. Tinamaan, ayam, ayam.
Ayam.
Nakaligis sa ayam.
Sabi sir, nakabot ka mo.
Ang cellphone kasi naibilin ko sa balay.
Alam mo na, pag
Ay, laman ako.
Ay, pagkuhan.
ay muna, ay muna, ay muna. Higda ka la, higda la.
Okay lang. Dapat napasubsob pala.
Basta ila pagkakator, ay la paghihingat la pagbubunga.
Ayaw, ayaw pagkukuhan.
Korean ka i-recover.
Anim ulo. Oo, diri ka maka.
Akamot kay Masol.
Sige, sige, ikaw la, ikaw la si Don.
To, to. Oo.
Iluba lang muna, iluba lang
Oo, oo.
Ilubo lang muna.
muna.
Kay diri kit maharap dito sa
Ay, ay, ay.
Masol, tuloy ay masol.
Ay.
Nano pa masol sa imo dapit?
Ay, masol mo, sir.
Hay, wala.
Oh, ay la, la.
Ale, kuan na lang ito ni
Ay lang kuya, sige wa, ay lang sige wa.
Yo ka pare
standby lang natin itong lukod niya da.
Ay pagbubuhat, ay pagparakiwan ulo.
nabir pa sa bubon. Wa ka cellphone kasi naibilin ko.
Wari ka man iba nababati sa imo kuan.
Relax la kuya, relax la.
Sa pulis yung kaparida. Sa pulis yung kaparida. Alay, tawagan ko. Ini hotline nila mo pero diri pa ito ah.
Iluba lang muna kay
Mga kuwan mga kuwan sa ayam.
Dapat may payong.
Sir, sir, wala na kuan.
Hmm.
makurikit makakuan. Matawag kita.
Ah, may nagtawag na, may nagtawag.
Sige, sige, kasi
Wari ko sa M D R mo ka sir.
Kuya, kuya, ma.
Pero may pantawag
Oh, pato
naibilin ko lang kasi cellphone.
sir.
mapaso.
Opisina.
Kanila la.
May nagtawag na?
Ayam kasi ang tigda nga kuan tinabok.
Hmm.
Ayam ko lang, ayam.
Ay lang na sige wa, ay lang na sige wa kay.
Relax lang, relax.
Relax lang ko na kay dali man lang.
Ada na na, tawagan. Yung kanto, yung kanto, yung nagkanto.
Piti lapit.
Yung nagkanto.
Zero nine.
Ang kanto.
Ato ka tok bato, makato ka na.
So, last ito ni sugod na si M C P.
Kita ka.
Di man na, dara na mga kabo mo na.
Sige. Hindi man nakikiwa yung kamot.
Yan to.
nine zero nine three six
Three six
nine six five five seven.
Isig ikaw na sir, kay para diri ka malura.
five
Isugal M C P.
Hmm.
Kay mawara ang kakuan.
five.
No, no, sige, tabok-tabok ha.
Parang hindi ba kuwan ano? Kuwan.
Ila kuya, pagparakiwan ulo, kuya.
Oh,
Hindi na masak.
Kaya kay mapaso.
kanya kamot garing nga.
Wala la, ayaw ko na kadisgrasya.
Ano? Sir, sir, pwede pa kontak sa hotline sir dara mo kasi nabilin ko ang cellphone.
Hmm.
Adi may disgrasya na kuan sa ayam, adi sa Magsaysay.
Oo.
Oh.
Oh, pero kuan ex-kapitana Baris, Leni Baris.
Ano
Sabi ko.
School, school, yaw, yaw, yaw.
Matulin ka dalagan?
Oo. Ha?
Matulin?
Sakto gad ya.
Sika di na.
Oo.